Mga kaibigan, welcome sa ating video. Ngayon ay tatahak tayo sa mundo ng matatangkad at hindi lang basta matangkad, kundi ang limang pinakamatatangkad na tao sa buong Pilipinas. Kung sa tingin mo matangkad na ang kaibigan mong six-footer, hintayin mong makita ang mga taong ito. Sila ang mga Pilipinong ang taas ay pwedeng panglaro sa international basketball, pang-model o simpleng pang-reach na mga bagay na hindi natin kaya abutin kahit nakaupo na sa hagdan. Kilalanin natin kung saan sila nagmula, gaano sila katangkad, at paano nakakaapekto ang extraordinary height nila sa araw-araw na buhay. Kaya umupo ka na, relax, at ihanda ang leeg mo dahil titingala tayo sa mga dambuhalang nilalang. Una, si AJ Fail, dating professional basketball player sa liga ng PBA, may taas na 7 talampakan at 1. Itinuturing siyang isa sa pinakamahabang Pilipinong nakalaban sa profesional na basketball. Sa panahon niya sa PBA, siya ang isa sa pinakamahabang local players. Kaya iconic siya sa Philippine basketball history. Marami siyang nagawang moments sa PBA, lalo na noong 90s at early 2000s. Kilala siya bilang gentle giant. Tahimik pero consistent player. Isa siya sa nagpaangat sa height standards para sa mga next generation Filipino centers. Ang career niya ang nagpakita na hindi hadlang ang pagiging sobrang tangkad, kaya pang-international ang dating ng Pinoy players. Maraming batang manlalaro noon ang humanga sa kanya at ginawang inspirasyon ang kanyang height at presence sa court. Hanggang ngayon, respected figure siya para sa mga die-hard PBA fans. Pangalawa si Kai Sotto, kilalang basketball player ngayon. Nakalista siya sa taas na 7 talampakan at 3 pulgada. Ayon sa ilang ulat, siya ang isa sa mga pinakamahabang aktibong Pilipinong atleta. Siya ang pinaka-successful tall Filipino ngayon dahil nagamit niya ang height niya sa professional basketball. Inspirasyon siya sa maraming kabataan dahil sa dedikasyon at disiplina niya sa training. Siya rin ang isa sa pinakamalaking pag-asa ng Pilipinas para sa future ng international basketball. Kahit sikat siya, humble pa rin ang kanyang pakikitungo sa media at fans. Maraming Pinoy ang proud sa kanya dahil dinala niya ang Pilipinas sa global stage, Australia, Japan, NBA workouts, tournaments. Ang taas niya ay hindi lang physical asset, napagbuti niya rin ang mobility, shooting, at game IQ. Isa siya sa pinaka-symbolic na figure ng modern Filipino sports excellence. Pangatlo, si Galen Casida o minsang Glenn Casida.
Mula sa General Santos City, inulat na may taas na 7 talampakan at 2 pulgada. Bagamat hindi kasing kilala ng iba, na-feature siya sa lokal na media bilang tallest man sa partikular na lugar. Siya ang modern-day tallest man figure sa Mindanao na naging viral dahil sa kanyang kwento at taas. Marami ang natuwa sa mga interview niya dahil simple at kalmado ang personalidad niya. Naging inspirasyon siya sa mga kabataang mataas ang height o naiiba ang katawan. Kilala siya sa General Santos City at madalas siyang nakikilala sa kalye dahil sa kanyang taas. Ang mga tao sa community niya ay proud na may ganitong natatanging individual sa kanilang lugar. Siya ay proof na hindi lang Metro Manila ang may mga extraordinary na Pinoy, pati Mindanao. Marami ang umaasa na sana matulungan siya sa career or opportunities na angkop sa kanyang height. Pang-apat, Raul Dillo. Isa sa madalas lumabas sa tallest Pinoy lists. May taas na 7 talampakan at 3 pulgada. Lumabas siya dati bilang manlalaro ng basket sa kolehiyo, pero hindi siya naging regular sa malalaking liga. Dahil dito, minsang kinikilala siya bilang pinakamahabang kilalang Pilipino. Isa siya sa mga tall icons ng Pilipinas noong 90s hanggang 2000. Dahil madalas siyang lumabas sa pelikula bilang malalaking karakter. Kahit hindi masyadong sikat bilang atleta, kilala siya bilang aktor na may kakaibang presensya sa screen. Para sa maraming lumaki noong 90, siya ang unang nakita nilang sobrang tangkad na Pinoy. Kinakatawan niya ang panahon kung kailan ang TV at pelikula ay madalas mag-feature ng mga character roles na giant, the guard o big man. May mga nagsasabing napakabait niya sa personal at hindi intimidating kahit sa personal na pakikitungo. Ang presensya niya sa showbiz ay nagbigay representasyon sa mga may natatanging height. Kahit tahimik na ang buhay niya ngayon, patuloy siyang kilala dahil sa kanyang striking na taas. Panghuli at ang pinakamatangkad, walang iba kundi si William Biscocho. Itinuturing ng ilang artikulo bilang pinakamataas na lalaki sa Pilipinas. Ayon sa mga ulat, may taas siyang 7 talampakan at 4 na pulgada. Dahil sa kanyang tangkad, naging kilala siya sa media at madalas pinag-uusapan pagdating sa tallest Filipinos. Siya ang madalas unang nababanggit kapag pinag-uusapan ang tallest Filipino dahil sa mga video at posts na nag-viral tungkol sa kanya. Marami ang humahanga dahil sa positibong pananaw niya kahit kakaiba ang laki niya kumpara sa normal.
Sa mga interview, makikita na mabait at mahiyain siya, na kabaligtaran ng intimidating niyang height. Dahil sa tangkad niya, madalas siyang iniimbitahan sa events, hindi bilang celebrity pero bilang inspiring figure. Hindi man siya atleta, marami ang naniniwalang kung na-develop ang skills niya noong bata pa, malaki sana ang potensyal niya sa sports. Marami rin ang nagsasabi na importante ang suporta para sa kanya dahil mahirap ang buhay para sa sobrang matatangkad. Halimbawa, sapatos, kama, transport, medical. Siya ay nagiging simbolo ng uniqueness ng Pinoy pagdating sa diversity ng itsura at body types.